Ikasampu na kabanata. At may isang lalaki nga sa Cesarea na nagngangalang Cornelio, senturyon ng pulutong na tinatawag na pulutong Italiano, isang tao masipag sa kabanalan at matatakutin sa Diyos siya at ang buong sambahayan at naglimos ng marami sa mga tao at laging nananalangin sa Diyos. Nakita niyang maliwanag sa isang pangitain nang may oras na ikasyam ng araw na pumapasok na patungo sa kanya ang isang anghel ng Diyos at nagsabi sa kanya, Cornelio. At siya, sa pagtitig niya sa kanya at sa pagkatakot niya, ay nagsabi, Ano ito, Panginoon? At sinabi niya sa kanya, Ang mga panalangin mo at ang iyong mga paglilimos ay nangapailanlang na isang alaala sa harapan ng Diyos. At ngayoy, magsugo ka ng mga tao sa Joppe at ipagsama mo yaong Simon, na may pamagat na Pedro. Siya'y nanunuluyan sa isa na Simong mangluluto ng balat, na ang kanyang bahay ay nasa tabi ng dagat. At nang umalis ang anghel na sa kanya nagsalita, ay tumawag siya ng dalawa sa kanyang mga alila, at ng isang kawal na masipag sa kabanalan sa mga nagsisipaglingkod sa kanyang parati. At nang maisaysay na sa kanila ang lahat ng mga bagay, sila'y sinugo niya sa Joppe. Nang kinabukasan nga, samantalang sila'y patuloy sa kanilang paglalakad, at nang malapit na sa bayan, si Pedro ay umakyat sa ibabaw ng bahay upang manalangin, nang may oras na ika-anim. At siya'y nagutom at nagnais kumain. Datapwat, samantalang nangaghahanda sila, ay nawalan siya ng diwa. At nakita niyang bukas ang langit, at may isang sisidlang bumababa, gaya ng isang malapad na kumot, na nakabitin sa apat na panulok na bumababa sa lupa. Na doo'y naroroon ang lahat ng uri ng mga hayop na may apat na paa at ang mga nagsisigapang sa lupa at ang mga ibon sa langit. At dumating sa kanya ang isang tinig, Magtindig ka, Pedro, magpatay ka at kumain. Datapwat, sinabi ni Pedro, Hindi maaari, Panginoon, sapagkat kailanmay hindi ako kumain ng anumang bagay na marumi at karumal-dumal. At muling dumating sa kanya ang tinig sa ikalawa, Ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ipalagay na marumi. At ito'y nangyari maikatlo, at pagdakay, binatak sa langit ang sisidlan. Samantalang natitilihan totoo si Pedro sa kanyang sarili kung ano ang kahulugan ng pangitaing kanyang nakita. Narito, ang mga taong sinugo ni Cornelio nang maipagtanong ang bahay ni Simon ay nagsitayo sa harapan ng pintuan.
At nangagsitawag at nangagtanong kung si Simon na pinamagatang Pedro ay nanunuluyan doon. At samantalang iniisip ni Pedro ang tungkol sa pangitain, ay sinabi sa kanya ng Espiritu, "Narito, hinahanap ka ng tatlong tao. Datapwat magtindig ka at manaog ka, at sumama ka sa kanila na huwag kang mag-alinlangan ng anuman, sapagkat sila'y aking sinugo." At pinanaog ni Pedro ang mga tao at sinabi, "Narito, ako ang hinahanap ninyo. Ano baga ang dahil ng inyong ipinarito?" At sinabi nila, "Ang senturyong si Cornelio, na taong matuwid at matatakutin sa Diyos, at may mabuting patotoo ng buong bansa ng mga Hudyo, ay pinagpaunawaan ng Diyos sa pamamagitan ng isang banal na anghel na ikaw ay paparoonin sa kanyang bahay, at upang makarinig sa iyo ng mga salita. Kaya't sila'y pinapasok at pinatuloy sila. At nang kinabukas ay nagbangon siya at umalis na kasama nila. At siya'y sinamahan ng ilang kapatid na mula sa Joppe. At nang kinabukas ay nagsipasok sila sa Cesarea. At sila'y hinihintay ni Cornelio na tinipon nito ang kanyang kamag-anakan at ang kanyang mga kaibigang minamahal. At nangyari na pagpasok ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatirapa sa kanyang paanan at siya'y sinamba. Datapwat itinindig siya ni Pedro na sinasabi, "Magtindig ka, ako man ay tao rin." At sa pakikipagsalita niya sa kanya, ay pumasok siya, at kanyang naratnan ang maraming nangagkakatipon. At sinabi niya sa kanila, "Nalalaman ninyo na hindi matuwid sa isang taong Hudyo na makisama lumapit sa isang taga-ibang bansa. At gayon may ipinakilala sa akin ng Diyos na sino mang tao'y huwag kong tawaging marumi o karumal-dumal. Dahil din dito'y naparito akong hindi tumutol ng anuman, nang ako'y ipasundo. Itinatanong ko nga kung sa anong kadahilanan ipinasundo ninyo ako." At sinabi ni Cornelio, "May apat ng araw hanggang sa oras na ito na aking ginaganap ang pananalangin sa oras na ikasyam sa bahay ko. At narito, tumindig sa harapan ko ang isang lalaki na may pananamit na nagniningning. At sinabi, 'Cornelio, dininig ang dalangin mo at ang iyong mga paglilimos ay naalaala sa paningin ng Diyos. Magsugo ka nga sa Joppe at ipatawag mo si Simon na pinamagatang Pedro. Siya'y nanunuluyan sa bahay ni Simong mangluluto ng balat na nasa tabi ng dagat.'
Pagdaka nga'y, nagsugo ako sa iyo, at mabuti ang ginawa mo't naparito ka. Ngayon nga'y kaming lahat ay nangaririto sa paningin ng Diyos, upang dinggin ang lahat ng mga bagay na sa iyo ipinag-utos ng Panginoon. At binuka ni Pedro ang kanyang bibig at sinabi, Tunay ngang natalastas ko na hindi nagtatanggi ang Diyos ng mga tao, kundi sa bawat bansa siya na may takot sa Kanya at gumagawa ng katwiran ay kalugod-lugod sa Kanya. Ang salita na kanyang ipinadala sa mga anak ni Israel, na ipinangangaral ang ebanghelyo ng kapayapaan sa pamamagitan ni Jesucristo, siya'y Panginoon ng lahat. Talastas ninyo ang salitang ito na nahayag sa buong Judea, magbuhat sa Galilea, pagkatapos ng bautismo na ipinangaral ni Juan. Sa makatuwid bagay, si Jesus na taga-Nazaret, kung paano siya'y pinahiran ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan, na naglilibot na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling sa lahat ng mga pinahihirapan ng Diablo, sapagkat sumasa kanya ang Diyos. At mga saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem, na siya na may kanilang pinatay, na siya ibinitin sa isang punong kahoy. Siya'y muling binuhay ng Diyos ng ikatlong araw, at siya'y itinalagang mahayag, hindi sa buong bayan, kundi sa mga saksi na hinirang ng Diyos ng una, sa makatuwid bagay sa amin, na nagsikain at nagsiinom na kasalo niya, pagkatapos na siya'y muling mabuhay sa mga patay. At sa amin ipinagbilin niya na magsipangaral kami sa bayan, at saksihan na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at ng mga patay. Siya ang pinatotohanan ng lahat ng mga propeta, na ang bawat sumasampalataya sa Kanya ay magkakamit ng kapatawaran sa mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Samantala nagsasalita pa si Pedro ng mga salitang ito, ay bumaba ang Espiritu Santo sa lahat ng nangakikinig ng salita. At silang sa pagtutuli na nagsisampalataya ay nangamanghang lahat na nagsiparong kasama ni Pedro, sapagkat ibinuhos din naman sa mga Hentil ang kaloob ng Espiritu Santo. Sapagkat nangarinig nilang nangagsasalita ang mga ito ng mga wika at nangagpupuri sa Diyos, na magkagayoy sumagot si Pedro, Mangyayari bagang hadlangan ng sinuman ang tubig upang huwag mga bautismo itong mga nagsitanggap ng Espiritu Santo na gaya naman natin? At inutusan niya sila na magsipagbautismo sa pangalan ni Jesucristo, na magkagayoy kanilang ipinamanik sa kanya na matira mga ilang araw.